Sabi ng Panginoon sa mabuting balita, ito po ang inyong tatandaan, no? Sabi ng Panginoon sa, sa mabuting balita, dapat umaakay tayo patungo sa kabutihan. No? Tandaan po ninyo, ha? Dapat inaakay natin ang ating kapwa patungo sa kabutihan. Kaya po bawat isa sa inyo, ganyan ang misyon. Tayo ay nag-aakay ng tao patungo sa kabutihan. Ituturo kung ano ang mabuti sa kapwa. Huwag natin hahayaan na tayo pa yung gumagawa ng daan para yung ating kapwa ay malayo sa Diyos. Dapat tayo mismo ang nag-iisip kung paano natin mailalapit ang tao sa Diyos sa pamamagitan ng kabutihan na ating itinuturo sa ating kapwa.